Loko na ba? Loko na, Ter? Loko na.
Yun, ganda.
Ayan. Ganda niya, ano.
Bahala na kayo dyan ay Makati ha. Sige po.
Bye po.
Dapat may video, dapat wala.
Si Atan. Hayaan mo na. Dapat wala.
Marami doon pag-ikot doon.
Para may masasaing na.
Opo, salamat pa din po.
Sinadya ho namin kayo. Cavite kami galing.
Ay, salamat. Layo pa po.
Para makatulong man lang.
Opo, salamat po rin. Ingat po kayo, ingat po.
Thank you.
Yan ang mahirap yung may matarik dyan.
Oh, yung matarik
Lakad, lakad na lang dito yun.
Nyo.
Oo.
O, alakarin nyo.
Lakad sana yung matarik.
Oo! Natin yun eh. Hindi ko tayo sa taas. Sige. Ito mamaya, balik na natin ito. Ito na sa matarik ha. Ano ba? Abutan mo.
Abutan. Oh.
Morning po.
Bilangin na lang yung tao kung ilan yung bigyan niyo.
Maakyat muna ako. Ha?
Opo.
Maakyat muna bago kayo bumaba.
Oo.
Ha?
Maglalakad kami.
Anong desisyon nyo?
Akyat muna.
Akyat muna bago bumaba. Okay, sige, akyat isa.
Oh, yan.
Balik, balik.
Hindi, yun.
Ah, ano ba? Diretso kami? Diretso? Ah, okay.
Mamaya pa.
Ilan yan?
Ah, dalawa.
Dalawa na.
Ito na, ha? Babalik sila ha.
Morning, babalik kami.
Dalawa.
Ano yung pag-ano
Tatlo. Sige, sa laban. Babalik ha, bibigyan kayo. Ano? Na, ha?
Apat lang eh.
Doon marami yan pag-iikot mo doon.
Lalakad talaga tayo.
Apat.
Ano eh?
Apat, lima.
Baliktad yung daan natin eh. Baliktad tayo eh.
Okay, okay lang po.
Pinara na, no?
Babalik po kami, babalik kami. Babalik kami, te.
Apat.
Baliktad yung daan
Apat na sila, di ba?
Forest National Park.
Yan lang. Oo.
Apat lang.
Oo. Yan, tigil tayo, tumigil tumigil dyan.
O, pwede na kayo tuminto. Pwede na tayo dito, ah.
Oo.
Balikan nyo doon.
Oo, balikan namin.
Oh.
Ilan, apat lang yun, no?
Sige, apat. O, baba kayo.
Tara. Baba. Baba tan. Bitbit ng apat. Apat ba? Aray ko.
Lahat magkakaroon.
Ay, baba. Baba tayo, baba.
Doon na lang ho kayo, ma'am. Babalik kami. Ah. Oh. Dalawa. Oh, sister.
Anak.
So, apat lang sila, di ba?
Apat.
Apat. O, hanggang doon sa baba, bigyan nyo.
Ayan, maglakad ka ng baba.
Kami, kami, apat lang eh.
<laughs> Apat lang yun.
Apat lang sila, di ba?
Dapat doon na lang kayo, oh. Paakyat.
Mamaya, sige na. Sama na nga sila ang taga-bitbit.
Anda, apat lang kami. Kami muna apat.
Kaya nga kasama sila rin. Sasama nga sila eh. Kulit mo, mi.
<laughs>
Sige, punta na kayo ron.
May matarik sa baba.
Punta na kayo ron. Sabihin sila, apat yung nadaanan natin dyan.
Taga-video lang ako, taga-video. <laughs> Taga-video lang.
Tatlo lang to ah.
Pang-apat ka. <laughs>
Diba?
Uy, ang ganda pala dito pagka ganyan na, oh.
Apat yung tao. Balik din yung daan dito eh.
Pangit ah.
Dapat ito yung daan.
Ang ganda pala dito.
Matarik kaya malayo na yung lakad.
O, tingnan nyo. Dinayo talaga namin dito mga kapatid, oh.
Sabi hindi, sabi kurbada na yung mahalala yan.
Oh. Sama-sama lang kami ng aming kasister. Nag-aano ng ayuda. Ala! Ang layo doon! <laughs> No?
Natin si Kuya yun.
Ang layo pala. <laughs> Suko na ba?
Suko na ba?
Suko na, Ter? Suko na?
Bye-bye! Dito na lang.
Ala, ala, oo. Ala. Total wala naman tayong dala. <laughs> Ayan, ang ganda dito, no? Ayan, oh. Ayan, mga kapatid, oh. Dito po kami. Anong lugar to?
Ha?
Anong lugar?
Ano to? Ano nga to? Antimonan.
Antimonan, Quezon. Ah. Ito mga kapatid, oh. Antimonan, Quezon. Oh. Ayan, ang ganda ng ano nila dito, oh. Quezon National Forest Park. Ayan.
<laughs> Tumigil na din si ano.
<laughs> Ang ganda. Ang ganda dito. <laughs> Tumigil na rin. Hindi na rin ito. <laughs> Pasubo si Susan, no? <laughs> Ayan, San, ibigay mo na doon sa naka-green.
Dapat inayos na lang natin.
<laughs> San? Ayun. Ayan.
Oo.
Oo. Ayan, si Susan.
Layo mo pala.
<laughs>
Hello!
Oh, ayan. Ayan, nakompleto na.
Oh, picture, picture.
Buti naisipan nilang gawin tong ganito, no? Dito. Maganda pala, oh. Ay, sayang. Yung Oh.
Picture na.
O ano, hingal? <laughs> Hingal malala.
Nalugi ako sa layo.
Buti na lang pala hindi ako kumuha.
Nakakalula rin pala tayo, ba?
<laughs>
Ano? Nahingal ka ba? Sa taas daw. Hindi, duty-duty pala sila dito. 3 oras, 3 oras. Sa taas daw marami.
Ah, palitan. Para lahat naman.
Ah, para siguro isa.
Nag-iisa doon, oh. <laughs> Thank you, Lord. Uy, ang ganda ng ibon. Hindi makita.
Dami unggoy! Ayan na, ayan na! Tayo pala unggoy dito.
Oo nga. Asa na? Ayun oh, may mga unggoy sa taas.
Dami daw niyan.
Hindi makita.
Tumatalon-talon. Ayun o!
Para may makabot.
Tatlo na lang daw natira doon.
Marami pa rin. Sa likod. Pwede man na tayo huminto eh, yan o. Di ba na uniforme nila? Di
Morning po.
Bubusina kayo, kami nagbibigay handog kayo. Umayos kayo ha. Kami nagbibigay handog. Ano tinda?
Honeybee, oh.
Mamaya na, huwag na. Titinda yung mga yan, di ba? Huwag na, no? Titinda sila eh. Oh, may hanap buhay naman sila eh. Oh, hanip sila eh.
Delikado, delikado.
Sabi mo na sa'yo. Kaya nandiyan pala ang pwesto ni Joseph eh, no? Yung taga-hatak ng bigas eh. Ate pa.
Ah, may tinda silang kape.
Para mapigil. Ate, ate. Mrs. Ma. Sa pamilya niyo, ate, ah. Sige.
Ako din, ma'am. Sir, ako din.
Oh, sa'yo rin ah.
Ah, sige, sir.
Oh, sige.
Salamat, sir. Ingat po.
Po, bigas.
Ako din. Dalawa lang sila, nagkakutin. Wala naman tayo magagawa. Yan ang may dinala natin, kundi ipamigay. Ako din. Meron pa doon sa mababa.
Mahaba pa yan.
Mahaba pa ba yan?
14.
Oh, dito.
Oh, dito.
Kaliwa.
Dito, dito.
Oh, ikaw na. Sino mag-abot doon?
Dito.
Ito.
Ate! Ay, maraming maraming salamat po. Ingat po.
Thank you po.
Thank you po.
Ay, si Kuya, nakangiti na kagad si Kuya. Nakangiti na si Kuya.
Happy birthday! Happy birthday!
Po, bigas.
Mamaya. Bababa pa.
Para, oo.
Unahan na natin sila.
Ito.
Ito.
Walo.
Ah, walo.
Ano yan?
Ito.
Ano ba yan?
Ayan, si kuya.
Bulag-bulag yung mata mo na yan.
Ay, si tatay.
Alima na ng araw yan.
Si ate, nakaway na si ate.
Bye-bye.
Walang nasakit sa likod eh.
Sabi ni Ate Alina, dito, dito, dito.
Maagang papasko.
Happy birthday, te.
Oh, dito pa, isa pa kay Kuya.
I love you. Ay, kuya. Oh.
Isa pa daw.
May dahon na dala.
Yeah.
Uy, bigas nyo.
Gina, gina, gina.
Saan ba kaya ako?
Good morning!
Yan na.
Okay, bye.
Oh, dito pa.
Ganda para exercise to, no? Lalaki muscle natin ito.
<laughs>
<laughs> Taga-amot eh. Magandang exercise pala to eh.
Good morning po. Happy birthday po.
Oh, pahinga na, uwi na, Nay. Huwag na yan.
Oh. 3, 4, 5, 6, 7.
Ito na lang.
Walo pa yan, walo pa.
Orange na to, orange na.
Opo.
Oh, ibang lugar na, ibang ano na.
Ibang lugar na, orange na eh.
Oo. Ayan, oh, nangaka-orange na nga sila.
Oh, si tatay.
Orange na. Kanina green.
Mm.
Akala ko may sako ka na ng bigas na yan.
<laughs> Ingat po kayo.
Opo, salamat po rin po.
Thank you po.
Sa inyong paggabay sa mga motorista. Sa mga nagagabay ng mga nasa motorista.
Konti. Konti na lang.
Dito sa Timotan Quezon.
Salamat po.
Ito lang ang aming maihandog sa inyo.
Oh, nagawalis pa si nanay, oh.
Ayun.
Kabila, kabila. Busina, busina.
Kabila.
Oh, dito, dito.
Tatay!
Tatay!
Tay!
Tay!
Ay, bulag.
Ay!
Ay, hindi. Okay, oh.
Dahan-dahan pagtawid po!
Ay, salamat. Tay, may sasakyan na!
Dandaan, tay, sa pagtawid.
Okay na po.
Ay, salamat po.
Sige, tay. Oh, dito. Dito pa.
Pa.
Tay!
Salamat po.
Tay. You're welcome, tay.
Bulag pala yun.
Oh, kawawa naman oh.
Oo.
Baka bilang tumawid.
Tapos nagwawalis pa.
Ano ulit? Tinandaan na yung kaya natin ano yung inubang pula. Ng bigas nyo.
Pagbaba, patay. <laughs>
Magandang umaga po!
Morning po. Good morning po.
Paunahin mo,
Nanay.
Good morning po. Morning po. May tatlo, dalawa na lang.
Dalawa na lang daw.
Ano lang? Oh, kita ka.
Umabot. Ito pa. Na, last na.
Good morning po.
Wala na?
O, yan na lang po.
Wala na, dalawa na lang pala.
Oh, ayos.
Last.
Kain ng bigas dito, nagutom na. Hindi na yung nagkakain ng bigas dito.
Happy birthday, Tay!
Birthday po.
Hindi umabot sa baba. Ang habot.
Hindi, tapos na yan. Bumaba na yan.
Wala, ang bigas hindi na kainin dito.
Mga nalaglag na lang.
Tapos na. Oh, may tira pa tayong isa. Oh, bigyan mo na yan dyan. Oh. Oh. Okay na po, wala na po.
Wala na po.
Tapos na.
Wala na.
<laughs> Wala na daw.
Oh, babalik na kami, babalik na kami.
Na. Wala na.
Sakto ah.
Naabang.
Hindi, muna kaya tayo.
Nining, gutom na. Kinain bigas dito.
Baka tayo mapa dito. Baka ayun yung namimigay ng bigas. Oh.
Pag dito ka.
Anong huling-huli, wala na yun eh.
Oo, ang pag.
Lapis na yun eh. Ay,